Alam mo ba kung gaano karaming mga aksidente ang napigilan ng iyong mga anghel na tagapag-alaga sa iyong buhay? Isa zero, dalawampu, o limampu. Magugulat ka sa dami. Ang mga makalangit na katulong na ito ay nasa serbisyo mo bawat minuto at segundo ng araw, at kapag natutulog ka, hindi sila inaantok, nandyan pa rin sila, inaayos ang iyong mga pangarap, pinoprotektahan ang iyong katawan, at nilalabanan ang masasamang puwersa. Ang iyong mga anghel ay palaging abala sa pagtiyak na ang iyong buhay ay nakikita kung ano ang gusto ng Diyos. Nagtataka ka ba tungkol sa mga palatandaan na magpapaalam sa iyo kapag sila ay nagtatrabaho? Sa video na ito, tutuklasin namin ang mga palatandaan na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay naglilingkod sa iyo. Ngayon, bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Gayunpaman, ang iyong mga anghel ay palaging gumagawa, ngunit maaaring hindi mo makita ang mga palatandaan sa lahat ng oras dahil ang kanilang gawain ay nasa ibang larangan, bagamat ito ay nagpapakita lamang sa pisikal na kaharian. Narito ang walong senyales upang ipaalam sa iyo na nakatanggap ka lang ng interbensyon ng anghel. Numero uno. Umaapaw na lakas. Isang palatandaan na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay naglilingkod sa iyo ay ang pagpapalakas nila sa iyo kapag ikaw ay nanghihina, nasisiraan ng loob o pagod. Kapag ang lahat ay tila mahirap at hindi mo alam kung paano mo ipagpapatuloy ang iyong paglalakbay, pisikal na pagkapagod, espiritual na pagkapagod, o emosyonal na pagkasira, ang iyong mga anghel ay maglilingkod sa iyo. Ang sabi ng Biblia sa Hebreo isa oras labing apat na minuto, hindi ba't ang lahat ng mga anghel ay naglilingkod ay mga espiritung sinugo upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan? Isa sa mga bagay na pinaglilingkuran nila sa iyo ay ang lakas. Lakas na panatilihing buhay ang iyong pananampalataya, madaig ang tukso, at manatili sa ibabaw ng tubig. Sa mahihirap na panahon, nandyan sila para palakasin ka at tulungan kang malampasan ang mahirap na sitwasyon. Matapos mag-ayuno si Jesus ng apat na pu araw at apat na pu gabi, tinukso siya ng dyablo. Nang umalis ang dyablo, dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Nang malapit na siyang matapos ang kanyang ministeryo sa lupa at kailangang harapin ang krus, nagpunta si Jesus upang manalangin. Tinanong niya kung posible para sa Diyos na payagan ang kopang iyon na mawala sa kanya, ngunit sa huli ay nagpasakop siya sa kalooban ng Diyos. Habang nananalangin siya, itinala ng Biblia na ang pawis mula sa kanyang katawan ay parang mga patak ng dugo na tumutulo sa lupa. Pagkatapos ay nagpakita ang isang anghel upang palakasin siya.
Umalis siya sa lugar na iyon ng panalangin at maaaring humarap sa krus dahil sa lakas na natanggap niya. Ang iyong lakas ng tao ay madalas na mabibigo sa iyo, mapapapagod ka sa paglaban sa tukso at mamuhay ng tama. Sa mga sandaling iyon, tumingin sa paligid mo dahil ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay nariyan upang palakasin ka. Kapag naramdaman mong humihina ang iyong lakas, bibigyan ka nila ng lakas upang magpatuloy. Gumagana ang mga ito upang palitan ang iyong ginugol na enerhiya, upang manatiling malakas at maliksi ka sa pamamagitan ng utos na kailangan mong pasanin sa earth. Pagkatapos ng mga pagsasamantala sa Bundok Carmel, nagpababa si Elias ng apoy at pinuksa naman ang mga propeta ni Baal, batay sa kanilang kasunduan. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng liham ng pagbabanta. Iisipin mo na siya ay magiging malakas, matapang, at matapang pagkatapos ng gayong espiritual na ehersisyo, ngunit si Elijah ay ganap na kabaligtaran. Natakot siya at tumakbo para sa kanyang buhay. Matapos tumakbo ng ilang sandali, si Elias ay napagod at nagsawa, napagod siya hanggang sa hiniling niya sa Diyos na kunin ang kanyang buhay. Humiga siya para matulog at pagkatapos, binisita siya ng isang anghel. Hinipo siya ng anghel at kinausap, sinabihan siyang bumangon at kumain. Tumingin si Elias sa paligid, at sa tabi niya ay may ilang tinapay na niluto sa mainit na uling at isang banga ng tubig. Kumain siya at humiga ulit. Gayunpaman, hindi pa tapos ang anghel sa kanya, bumalik ang anghel at sinabi sa kanya na bumangon at kumain muli dahil malayo pa ang kanyang paglalakbay. Ginawa niya ang sinabi sa kanya. Tingnan ang epekto ng pagkain iyon sa Isa Hari labinsyam, walo, kaya't siya'y bumangon at kumain at uminom. Palibhasa'y pinalakas ng pagkain iyon, siya ay naglakbay ng apat na pung araw at apat na pung gabi hanggang sa marating niya ang Horeb, ang bundok ng Diyos. Kapag sa tingin mo ay naabot mo na ang iyong talino, sa halip na bumaling sa hindi makadiyos na mga alternatibo o sumuko sa Diyos, bumaling sa Diyos para sa lakas. Ibuhos mo ang iyong puso sa Kanya, sabihin sa Kanya kung ano ang nararamdaman mo, at makikita mo na bibigyan ka niya ng lakas upang kumapit. Bilang dalawa. Mga sulyap ng liwanag. Ang mga anghel ay mga nilalang ng liwanag, at makikita mo sila bilang liwanag. Ito ay maaaring kumikislap na liwanag, mga sulyap ng liwanag, o isang maliwanag na nagniningning na ilaw. Maaari mong makatagpo ito sa iyong malay na estado o sa mga panaginip at mga pangitain.
Maaaring nagdadasal ka nang biglang may lumilitaw na liwanag sa kinaroroonan mo at umaaligid sa paligid mo. Iyon ay maaaring maging tanda mula sa langit upang ipaalam sa iyo na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay nasa paligid mo at naglilingkod sa iyo. Ang ilang mananampalataya ay nakatakas sa kasamaan mula sa mga demonyo dahil nang ang masasamang kapangyarihang iyon ay dumating upang salakayin sila, isang maliwanag na liwanag ang humarap sa kanila. Maging sa Biblia, maraming beses kapag nagpakita ang isang anghel, sinusundan sila ng liwanag. Inaresto ni Herod si Pedro nang makita niyang masaya ang mga Judyo nang wakasan niya ang buhay ni Santiago. Si Pedro ay nasa bilangguan ng gabing iyon, nakagapos ng mga tanikala, at nakatago sa pagitan ng dalawang kawal na nagbabantay sa kanya. Ngunit hindi napigilan ng mga sundalong iyon ang anghel na iligtas siya. Sinasabi ng mga Gawa labindalawa, pito, biglang nagpakita ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa selda. Hinampas niya si Pedro sa tagiliran at ginising siya. "Bilisan mo, bumangon ka," sabi niya, at ang mga tanikala ay natanggal sa mga pulso ni Pedro. Nagkaroon ng liwanag nang magpakita ang anghel, at kalaunan ay inilabas niya si Pedro sa bilangguan. Sa tuwing nararanasan mo ang liwanag na ito, ito ay isang indikasyon na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay naglilingkod sa iyo. Numero ng tatlo. Mga pisikal na pagpapakita. Ang isa pang palatandaan na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay naglilingkod sa iyo ay na sila ay nagpapakita ng kanilang sarili sa pisikal. Maaari mong makita ang mga ito sa anyo ng isang lalaki, isang babae, isang bata, isang matanda, o anumang anyo ng tao. Kapag nangyari ito, kailangan nilang makipag-ugnayan sa iyo ng pisikal. Halimbawa, maaari silang magbigay ng tulong sa isang mahalagang presentasyon at magdala ng flash drive na naglalaman ng iyong presentasyon kapag malapit ka ng ma-stranded. Makikita mo na lang na may lumapit sa iyo at sasabihin, "Kapitbahay mo ako, at narito ang iyong flash drive." Dahil sa pagmamadali ng sandali, maaaring hindi mo ito gaanong pag-isipan hanggang sa magsisimula ka ng mag-analisa na wala kang mga kapitbahay na ganyan ang hitsura. Maaaring ito ay isang aksidente, at habang tumatawag sila ng ambulansya, makikita mo ang mabuting Samaritan na ito na tumulong sa iyo ng walang pag-imbot. Maaaring naglalakad ka sa kalye, at sasabihin sa iyo ng isang maliit na batang lalaki na huwag dumaan sa isang landas at lumiko sa kabilang panig.
Sa ibang pagkakataon, maaaring ito ay isang matanda na kamukha ng iyong yumaong lola. Maaaring ipaalala sa iyo ng tao ang isang bagay na napakahalaga na nakalimutan mo, o binibigyan ka nila ng payo na tumutugon sa iyong mga pangangailangan sa oras na iyon. Sa lahat ng pagkakataong iyon, nakatagpo ka ng mga anghel, at iyon ay upang ipahiwatig sa iyo na sila ay nasa serbisyo mo. Anong iba pang palatandaan ang nagpapahiwatig na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay nasa serbisyo mo? Numero apat, kapayapaan at optimismo. Ang pakiramdam na hindi karaniwan ay kalmado o masigasig kapag ang mga kamangha-manghang bagay ay malapit nang mangyari sa iyo, kahit na hindi ka makakita ng anumang pisikal na pointer o ebidensya, malamang na isang senyales mula sa iyong mga anghel. Ibinibigay nila ito sa iyo upang pawiin ang pagkabalisa at takot, na ginagawa kang puno ng positibong enerhiya upang matulungan kang matagumpay na maabot ang season. Ang pakiramdam ng kapayapaan, lalo na kapag ikaw ay natural na inaasahan na mabalisa at ma-stress, ang iyong mga anghel ay nagpapatahimik sa iyong kaluluwa at tinitiyak sa iyo na ang lahat ay magiging maayos. Numero limang, isang hindi pangkaraniwang halimuyak. Sa Lumang Tipan, ang insenso ay sinunog sa harap ng Diyos upang magpadala ng matamis na amoy sa langit. Sa pahayag, ipinakita ng Biblia ang halimuyak bilang representasyon ng panalangin ng mga banal sa Diyos. Dinadala ng anghel ang panalangin ng mga banal bilang insenso sa langit. Posible, lalo na kapag ikaw ay nagdarasal, upang simulan ang pagdama ng magandang pabango na ito. Ito ay hindi tulad ng anumang bagay na maaari mong ilarawan, at kapag tumingin ka sa paligid, hindi mo ito matrace. Ang bango ay tama kung nasaan ka at malakas, iyan ay tanda na ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay naglilingkod sa iyo at dinadala ang iyong mga panalangin at sakripisyo sa langit. Numero anim, nararamdaman mo ang kanilang presensya sa iyo. Ito ay maaaring sa anyo ng isang pangingilig sa iyong balat, goosebumps, o pakiramdam ng mainit na simoy ng hangin na dumadampi sa iyong tagiliran o umaaligid sa iyong paligid. Sa puntong iyon, maaari kang tumingin sa paligid upang makita kung may kasama ka, ngunit maaaring wala kang makita. Gayunpaman, sigurado ka na hindi ka nag-isa sa silid na iyon o habang nagmamaneho ka sa iyong sasakyan. Kahit nakakaiba ang presensyang ito, isang bagay na magpapaalam sa iyo na ito ay isang banal na presensya, at hindi isang demonyo ay ang iyong matamasa ang katahimikan sa pamamagitan nito. Maaaring hindi mo alam kung ano ang nangyayari, ngunit hindi ka magpapanik, sa halip, ito ay magiging isang kasiyasyang karanasan. Sa sandaling iyon, magiging bukas ang iyong puso, at ang iisipin mo ay mga espiritual na bagay. Magsisimula kang makatanggap ng mga insight at sagot sa mga tanong sa iyong isipan.
Maaaring pakiramdam na may sumusunod sa iyo o kasama mo sa silid, ngunit pisikal na ikaw lang ang naroroon. Minsan, maaari kang makaramdam ng mainit na yakap, lalo na kapag nahihirapan ka. Maaari mong maramdaman ang paghaplos sa iyong buhok na parang may humahawak sa iyong mga kamay. Ang lahat ng ito ay mga palatandaan na ang iyong mga anghel ay naglilingkod sa iyo. Madalas itong nangyayari kapag nararamdaman mong nag-iisa ka, naiwan sa mundo, o natatakot. Maaaring kailanganin mong harapin ang isang malaking pulutong upang magbigay ng talumpati o present sa trabaho. Naghanda ka na ngunit hindi mo pa rin mahanap ang kumpiyansa upang magpatuloy. Sa puntong iyon, kailangan mo ang lahat ng pisikal na suporta na maaari mong makuha, at kung ang iyong mga anghel ay hindi makakakuha ng sinuman sa paligid upang bigyan ka ng kaginhawaan na iyon, sila mismo ang gumagawa nito. Iyon ang mga pagkakataong naramdaman mo ang presensya ng isang tao sa iyo, na magpapalakas sa iyong kumpiyansa, magpapaginhawa sa iyo, at tutulong sa iyong makayanan ang sandaling iyon. Numero pito, ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay maaari din magpakita sa anyo ng mga boses. Maaaring nag-iisa ka sa isang silid na nagdarasal, nagmumuni-muni, nag-aaral ng mga banal na kasulatan, o sumasamba lamang kapag nakarinig ka ng bulong. Maaaring ang mga ito ay mga kaisipang pumapasok sa iyong isipan upang gabayan ka kapag nasa isang sangang daan. Napaka-spontaneous nila na alam mong hindi sila imahinasyon, para kang nakikipag-usap sa isang matandang kaibigan. Huwag magulat na mahuli ang iyong sarili na tumatawa at nakangiti habang nagpapatuloy ang pag-uusap. Sa puntong iyon, sigurado kang hindi ka nakikipag-usap sa sinumang nakikita, ngunit sa iyong imahinasyon, maaaring ito ay isang naririnig na boses o isang boses sa iyong isip. Kapag kailangan mong makarinig ng mga nakapagpapatibay na salita upang pasiglahin ang apoy ng iyong namamatay na pag-asa, isang boses ang darating sa iyo. Maaari kang makarinig ng boses na nagpapasaya sa iyo at nagsasabi sa iyo na may liwanag sa dulo ng lagusan at malapit ka nang makarating doon, kaya hindi ka dapat sumuko, sa halip, dapat kang lumaban, magsumikap, at patuloy na sumulong hanggang sa magbago ang lahat. Numero walong, pinupukaw nila ang mga kanta sa iyong puso. Nakaranas ka na ba ng isang kanta na paulit-ulit sa iyong isipan at hindi mo maalala kung saan mo ito narinig? Ang mga liriko ay magiging nakapapawing pagod na gusto mong malaman ang buong kanta. Pagkatapos ay maaari mong suriin online at hanapin ang buong kanta, na lubos na nagsisilbi sa iyong mga pangangailangan. Minsan, maaaring ito ay isang kantang kilala mo noon, ngunit ito ay paulit-ulit na pumapasok sa iyong isipan, at makikita mo ang iyong sarili na kinakanta ito buong araw.
Sa ibang pagkakataon, nagpe-play ang kanta ng kusa, at nakaka-refresh na hahayaan mo itong paulit-ulit sa buong araw. Maaari ka ring gumising na may kanta sa iyong puso, ang mga liriko ay sumasagot sa iyong mga tanong o maaliw sa iyong kaluluwa. Maaari kang nagdarasal o nagmumuni-muni, at isang kanta ang pumasok sa iyong isip. Kinakanta mo ito at gusto mong bumalik sa iba pang mga bagay, ngunit hindi mo mapigilang kantahin ito. Para kang na-stuck sa lyrics. Habang paulit-ulit mo itong inuulit, nagbubukas ang iyong espiritu, at nakakakuha ka ng mga espiritual na deposito mula sa langit. Ang lahat ng ito ay mga aktibidad ng iyong mga anghel na tagapag-alaga, na nagbibigay sa iyo ng mga palatandaang iyon upang ipaalam sa iyo na sila ay nasa serbisyo mo at tinutugunan ang iyong mga pangangailangan. Nakita mo man sila o hindi, ang iyong mga anghel ay palaging aktibong nagtatrabaho. Sinabi ng Diyos sa kanyang salita na inilagay niya sila sa pamamahala sa iyo. Kaya, tulad ng mga ama at ina na nagpapasuso, pinoprotektahan ka nila mula sa pagsilang at nakikita ka sa buong buhay. Maaari kang maging sensitibo upang mapansin sila, kung hindi ka, gagana pa rin sila. Kaya huwag mong isipin kahit isang segundo na dahil hindi mo sila nakikita sa pisikal na paraan, hindi mo sila kasama. Kapag nananalangin ka, nariyan sila para dalhin ang iyong mga panalangin sa Diyos at dalhin ang mga sagot sa iyo. Nakakalat sa mga banal na kasulatan ang mga pagkakataon nito. Sa pangitain ni Jacob, nakita niya ang isang hagdan na humihipo sa lupa at langit, na may mga anghel na abala sa pag-akyat at pagbaba. Dinadala nila sa langit ang iyong mga kahilingan at dinadala nila ang mga sagot sa iyo. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay nariyan upang protektahan ka sa pisikal at espiritual. Para kang isang pakete na ihahatid nila ng ligtas ng walang anumang mga gasgas na darating dito. Kaya't huwag kang matakot dahil ang dyablo ay makakaungol lamang, hindi siya makalapit sa iyo dahil malakas ang depensa at seguridad mo na hindi niya madadaanan. Nariyan sila upang salubungin ka sa punto ng iyong mga pangangailangan at maaaring magpakita sa iba't ibang anyo. Sa panahon ng taggutom sa Israel, isang uwak ang nagdadala ng pagkain kay Elias araw-araw. Kahit na habang ang mga Israelita ay naglalakbay sa ilang, mayroon silang pang-araw-araw na panustos ng pagkain ng mga anghel na nagpapanatili sa kanila ng malusog at malakas sa buong paglalakbay nila, sa kabila ng malupit na panahon. Inuugnay ng iyong mga anghel ang iyong isip, bantayan ang iyong puso, at itinataboy ang mga negatibo at hindi produktibong kaisipan. Ang mga anghel na ito ay gumagawa ng higit pa para sa iyo kaysa sa iyong maiisip at ito ay kailangang-kailangan para sa iyong paglalakad sa lupa. Palagi mong kakailanganin ang mga ito at palagi silang nasa serbisyo mo. Kahit noong binuhay muli si Jesus, kasama pa rin ang mga anghel.
Ito ay isang anghel na nagpagulong ng bato mula sa bibig ng kanyang libingan. Alalahanin kung paano patuloy na nagpakita ang anghel kay Joseph upang panatilihing ligtas ang sanggol na si Jesus. Ang mga anghel na ito ay hindi umalis sa kabuuan ng kanyang ministeryo at maging sa kamatayan. Ano ang sinasabi nito sa iyo? Mula bago ipanganak hanggang sa makita mo si Jesus sa dulo, ang iyong mga anghel ay naglilingkod sa iyo at hindi titigil sa paggawa. Kapag iniisip mo ang tungkol sa mga anghel na ito na nagbabantay sa iyo, dinadala ang iyong mga panalangin sa langit, at ginagabayan ka, bukod sa iba pang mga bagay na ginagawa nila para sa iyo, dapat kang maaliw. Pero alam mo ba kung ano ang mas nakakatuwa? Ang pag-isip na sila ay mga mensahero, ibig sabihin ay may mas dakilang nilalang sa likod ng kanilang mga gawain, at ito ay walang iba kundi ang Diyos. Ang pag-alam nito ay tutulong sa iyo na makita ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo sa ibang liwanag. Alam mo na ang Diyos ay nasa lahat ng dako, tama ba? Siya ay nasa lahat ng dako, sa bawat oras, ngunit binabantayan ka niya at pagkatapos ay ipinagagawa niya ang kanyang mga anghel para sa iyo, ikaw lamang. Mayroon kang hukbo para sa iyong sarili, isang buong hukbo ng malalakas, mabangis na nilalang na nakatalaga upang matiyak na walang masamang mangyayari sa iyo. Nakakita ka na ba ng isang hukbong kumilos sa utos ng kanilang kapitan? Hindi sila nag-aalinlangan hanggang sa marinig nila ang isa pang tagubilin. Hindi binigyan ng Diyos ang hukbong ito ng isa pang tagubilin, pareho sila ng assignment na tiyakin ang iyong kaligtasan. Kaya alisin ang takot na iyon sa iyong puso at magsimulang magpainit sa euphoria ng pagkaalam na ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyo at ikaw ay protektado. Manalangin tayo. Ako ay pumupunta sa harapan ng iyong presensya ngayon, batid na ang aking mga anghel na tagapag-alaga ay kukuha ng panalangin ito bilang insenso sa iyo at magbabalik ng mga sagot sa akin. Tulungan akong manatiling tapat sa iyo sa panalangin at pakikisama upang manatiling sensitibo sa mga espiritual na bagay sa paligid ko. Hindi ako magmumuni-muni sa aking mga problema o sa mga bagay na hindi gumagana sa aking buhay. Sa halip, tututukan ko ang maliwanag na bahagi, na puno ng mga gawaing malaanghel at mga palatandaan na ikaw ay kasama ko sa lahat ng paraan. Ang liwanag ay isa sa mga palatandaan na may mga anghel sa paligid ko. Lord, kahit hindi ko makita ang liwanag physically, naniniwala ako na nandyan sila.
Hindi na ako lalakad sa dilim. Tumanggi akong gawin ang mga bagay na walang direksyon at pananaw. Susundin ko ang iyong pangunguna habang ipinapakita mo sa akin ang daan. Mula sa iyong salita, nakita ko na ang mga anghel ay nariyan upang tumugon sa aking mga pangangailangan. Inilalagay ko ang lahat ng aking mga pangangailangan sa iyo ngayon at iniiwan sila doon. Inilalagay ko ang mga pasanin, alalahanin, alalahanin, at lahat ng bagay sa iyo. Hinihiling ko na ibigay mo ang aking mga pangangailangan at gawing masaya ang aking buhay. Nagpapadala ka ng mga anghel na tagapag-alaga upang palakasin ako at pasanin ang aking mga pasanin sa mahihirap na panahon, kaya tumanggi akong pasanin ang parehong pasanin. Humihingi ako ng biyaya upang isuko ang lahat. Tulungan akong makita ang iyong tulong sa mga mahihirap na panahon at bigyan ako ng puso ng pasasalamat. Hindi ko iugnay ang tulong na natatanggap ko sa aking trabaho, ngunit palagi kong malalaman na ito ay regalo mula sa iyo, at mabubuhay ako sa pasasalamat. Tulungan mo akong manatiling mapagpakumbaba at mapagpasalamat. Ang pagmamataas, mataas na pag-isip, o pagiging sapat sa sarili ay hindi kukuha sa aking isipan at aalisin sa akin ang masaganang supernatural na mga pagpapala na mayroon ka pa rin para sa akin. Dalangin ko na punuin mo ang aking buhay ng higit pang mga gawaing malaanghel na patuloy na magpapalakas sa aking pananampalataya. Tulungan akong alalahanin ang iyong nakaraang kabutihan sa mahihirap na sandali at umasa sa mga pagpapala sa hinaharap. Hindi ako susuko sa kasinungalingan na mag-isa lang ako. Alam kong ikaw ay kasama ko, at kahit na lumakad ako sa lambak ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot dahil ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay umaaliw sa akin, at ang iyong makapangyarihang mga anghel ay nagbabantay sa akin. Salamat sa pagdinig at pagsagot sa aking mga panalangin. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. Tandaan na mag-subscribe sa channel na ito. See you sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.